Ang sabi ng ate at kuya ninyo, paborito niyo yan, kaya nga nagpahanda ako eh. Hindi niyo ba natitikman? Masarap yan!
I'm not hungry.
Hindi ba kayo napapagod sa pag-iyak?
Ayoko po dito. Dali niyo po kami kay Kuya.
Alam niyo ba na ang sabi ni ate at ni kuya, dadalaw sila sa inyo. Pero dapat, hindi kayo iyak ng iyak.
Talaga po?
Oo. At saka ang sabi ni ate at ni kuya, dadalaw sila sa inyo, pero dapat kumain kayo ng maayos.
Opo, alit na.
Okay. Sige na, tahan na, tahan na.
Totoo po ba yun? Hindi po kayo nagsisinungaling? Dadalaw po si ate at kuya pag kumain kami.
Mm-mm.
Pex man po.
Text man. Ha? Hindi kayong iyak ng iyak? Oh, kakapagod ha. Ito, tikman mo to ha. Masarap to. Yan. Tara kids, tuloy kayo. Ito ang magiging kwarto natin. Mm, sana magustuhan ninyo.
Ang daming dolls.
Siyempre naman! Sila ang mga anak ko. Let me introduce you. Ito, ito si Denoy. At ito naman, si Rosie. Kasi nagbablush. <laughs> Ang cute! <laughs> Ang cute. Tapos, ito naman, si Kit. At si Des, ang aking kambal. Ang cute, oh! Don't you like them? Diba, ang ganda?
May mga names pa sila.
Of course! Nagbe-birthday nga sila eh! Ano pa naman? Kasi alam mo, love na love ko sila. Mm. You see nga? You sit here first. Go. Ang makakulit mo. Ang cute-cute. Did you miss me today? Mm, I know you did. Ikaw, na-miss mo ba ako? Oo naman. Of course. Mwah! Eh, kayong dalawa. Ang kulit-kulit dyan. Di ba busog ka na? Asan na yung inagaw mo? Ikaw talaga. You share. You share. Ay, ayaw mo pa mag-share, ha? Ikaw talaga, salbahe ka. Ang cute-cute talaga nila, promise. Oh, I know.